Masugo na gyud ang akong anak nga si Basyang. Unsay imong lutoon karon, Siyang?
Magsabaw.
Ah, mao ni kuan. Estudyante ko nako, anak nako nga kasaligan nga di sa kusina. Pero sa eskwelahan, 1 plus 1.
11.
Tanawa gayud, adi gayud ka.
Ay, papangibit ko. Sakit na gan ako kay abik-ibit.
Pero ano 'yon?
Saluyot, ihalo. Tapos ito, pabango siya.
Ah, mo. Kasaligan na gayud makuan maasahan si Basyang sa kuan yun sa bahay bitaw, mga kabosyong. Pero pag abot lamang sa kuan,
Mag-culinary ako.
Ay, Ay, yan ang dapat pagka makagraduate ka.
Magluto. Chip.
Sigurado kang papasa ngayon sa grade 5?
Sigurado kay si Mama Luis ako.
Ayay, basi matagan.
Kani na lang pa kani.
Yan.
Oo.
Kaya na nga sa tagilid, tagilid ko ba ko man.
Para maluwag yun si ma'am. Graduhan ako ng bisan 75.
Di ba sa imo hiring-hiring ba tagilid ani mo grado? Tagilid.
Tagilid lagi. Basta mayaon mga plus.
Ayay. Pero madada yan ang yon kuan.
Ah, madada kay maluoy siya si ma'am.
Lahi pakita ko na yon.
Ani?
Ayon.
Oo, pwede magluto kuan sudan, pirito or mag Kanon.
Ay basi kon kuan sigurado ka oh. Basi maano niyon.
Sigurado maluoy si ma'am.
Ah, maluloyon ba si ma'am?
Oo, maluoy si ma'am labi na tagan.
Wa manok ba?